Oh, mga idol, maraming nagtatanong, paano ko daw ba ginawa to? Yan. Madali lang yan. Tara, gawin natin.
Okay boss, nandito na tayo sa layout natin. Dito sa Corel Draw 2022. Bali, kukuha lang tayo ng isang sando dito, isang set. Yan. Na-layout ko na kasi ito dati eh. Nagpahabol lang to. Ayan, okay. Nandito na tayo sa main top. Sa apps ng printer, ipiprint na natin siya. Ayan, nagpiprint na. Okay na. Dito naman tayo sa tabas. Okay. Ayan, sundan lang natin yung guhit na yan. Para lang to sa mga baguhan na, mga boss ah. Yung mga magagaling na dyan, eh, hayaan nyo na ako. Manood na lang kayo. Ayan, gumawa ako ng pattern para dun sa ano, yung pangtapal natin dyan. Ganyan lang, babaatin nyo lang para pag nabaat nyo na yung gusto nyo, nasukat, tsaka nyo gugupitin, meron na kayong pattern. Ayan, ito na yung pinrint ko kanina.
Heat press natin to guys. Ayan, yung maliit na heat press lang gagamitin ko dito kasi maliit lang naman siya para hindi access sa kuryente. Ay. Ayan, temperature ko dyan ay 220, 20 seconds. Okay. Tahiin na natin yung sando. Ayan, gilid-gilid lang naman yan mga boss. Dali lang mag-overlock niyan. Medyo mahirap lang dyan yung sa leeg. Sa mga baguhan, medyo mahirapan kayo dito. Yan, nagkaroon pa ng langis. Bad trip talaga. Yan, bigyan natin ng konting hatak yung ribbings para maganda yung lapat niya. Pag di nyo kasi yan hinatak, lalawlaw yan guys, papangit. Yan, simpleng-simple lang. Same lang din dun sa kabila. Tapos huwag kalimutan yung pikete. Ito na. Maglalaig na tayo. Basting muna natin to para hindi tayo mahirapan magkabit. Siguruhin lang natin na pantay yung paglagay natin para hindi siya paluktot mamaya pagkatapos.
Ayan, lagyan lang natin ng konting hatak din. Ayan, ganyan. Ayos, tapos neck tape. Op, nakalimutan ng neck tape. Yan, nakalimutan ko din yung neck tape eh. Kaya, tas-tas muna tayo. Yan, tas-tas muna. Nakalimutan ng neck tape. Ganyan talagang buhay, minsan nakalimutan mo. Pag di ka marunong magtastas, di ka rin marunong manahi. Okay, tapos na. Piping na lang laylayan mga boss. Ayan na siya. Piping muna natin laylayan.
Ayan. Tapos natin i-piping to, tirahin naman natin yung short. Saglit lang naman yung short, wala naman masyadong ano dun. Mahirap. Yung garter lang. Oo. Okay, dito na tayo sa short, boss. Wala naman mahirap dito. Pasada-pasada lang to. Kaya medyo fast forward na natin to. Okay, lagyan natin ng garter. Lock natin na mabuti. Tapos, nilagyan ko na rin ng edging yan. Ganyan lang. Tutupi lang, tapos pasada. Okay na. Ganyan lang namin ginagawa guys yung mga jersey dito. Simpleng-simple lang.
Okay, tapos. Good.